Mga Lods, may kapa-shoutout gali si Monski from Maynila. Gina-shoutout na na si Alex tang from Bulabod, yung kapatid niya. Yan, dito. At, at si Ributar, yung may Korean name yan, dyan sa baba. Shoutout. Pero ngayon, gugulatin natin si Bong Yasol. Yan, nakita niyo yan si Bong Yasol? Gugulatin natin yan. Brad, huwag kang magalit. At maraming maraming salamat sa lahat ng sumuporta, lalo na yung mga nag-share sa video ko at nag-follow. Salamat po.